Well, it's always nice to hope for that. Siyempre, mag-blockbuster, mag-box office. But I guess the main purpose of all of us is to really put out a good film. Diba? Maibalik ang quality films na gawang Pilipino. Maibalik natin ang pelikulang Pilipino na yun ang panoorin ng mga tao sa sinihan, hindi mga Hollywood films, hindi ba?
Yes, and
Or ano muna, Filipino-made films muna bago yung mga Hollywood films, hindi ba? Yun lang naman ang I think purpose natin lahat. Bukod sa dito sa project na ito, it's the entirety of the film industry here in the Philippines. We would like to buhayin ulit ang industriya ng pelikulang Pilipino.
Yan. David, yan.
Ayun na nga, gaya ng sinabi ni Barbie, eh, buhayin yung film ng film industry. Yes, and actually, mas maganda naman talaga manood ng pelikula sa sinehan. Diba? Back in the day, nung mga bata pa tayo, nung pre-pandemic, ang saya manood sa sine eh. Diba? So with this film, with these kinds of films, sana ay bumalik yung mga tao sa ganun dahil mas masaya talaga.
Nice ulit. Maganda kasi itong ano, di ba? Maganda panoorin to pag mga first date, di ba? O kaya yung mga gusto nilang ma-rekindle yung love nila. No time that kind of love para ma-realize nila na kung gaano ka-powerful ang love, hindi ba? Ang saya kaya nitong date movie, di ba?
Yes.
Ako, yung reaction ko, kinilig ako. Kinilig. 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 Tapos, nakita ko, sabi ko, "Eh, pogi ko dito ah." Oo nga, eh. Meron kasi parang feeling ko mas less pa yung stress ko last year. Ganun, sabi ko, mas pogi ako dito. <laughs> Yun. And, ayun, tsaka maganda talaga. Napakaganda. And super excited ako dito.
Ako actually, looking forward ako. Nabitin ako dun sa bar scene direct sa trailer. Maganda kasi yung bar scene na yun, abangan niyo yun. Yun yung ano namin, first chance encounter ng characters namin. So dun mabubuo yung rapport namin dalawa hanggang sa magkaroon ng character development. So ang saya, ang ganda ng banter namin sa bar scene. Yan yung very first scene din na kinunan namin on the first shooting day.
Yan. Oh, ang sarap na ngayon pala, may mga nakakasama silang mga block screenings. Aware kayo doon?
Yeah, opo.
Yeah. A-attend kayo doon sa mga block screenings?
Yes, opo. Actually, kino-coordinate na namin with Sparkle yung schedule dahil gusto talaga namin umattend sa mga block screening para makalibre ng sine. <laughs> Para makalibre ng panood.
<laughs> Hindi, pero kasi hindi rin biro naman talaga ang mag-organize ng block screening. So, for our supporters to organize block screenings, we really appreciate it. And parang the least we could do is to attend, hindi ba? Sila naman na ang gumawa ng lahat. So, ayun, yes, we will really make time for it. Di ba?
Yes, we will make time for it. And actually, <laughs> yung last film ko nga, eh, nagpa-block screening yung mga fans ko. And then, I got super emotional dahil parang ginawa nila yung lahat ng to para sa akin. And gumagawa pa sila ng mga, parang nag-testimonial sila sa akin. Sinasabi nila yung parang, "Why we love you," mga ganyan. Naalala ko, umiiyak ako. So, super, super thankful sa mga fans na nag-effort, nagbabayad para suportahan kami.
<laughs> Thank you so much. Ang hindi ko makakalimutan na ginawa namin sa Korea, actually, I like to add, kasama namin si Divine. Yes! Magkasama, tatlo kami sa Korea.
Oo. So ikaw din, Divine, sumagot ka din.
Oo, tatlo kami doon. Sobrang saya kasi nalibot namin yung mga famous K-drama locations. Actually, yung wall na nilalakaran namin ni David doon sa ending ng trailer, ginamit siya sa isang famous K-drama na project. And ang pinaka hindi ko makakalimutan doon ay yung aming yung eksena namin sa ano po direct yung tawag doon sa, yung tunnel, yung lamig na lamig ako. <laughs> Yung lamig na lamig ako. Kasi yung isa sa mga Korean producers namin doon sa Korea, binilhan kami ng tteokbokki, binilhan kami ng rice cake, yung spicy Korean rice cake. Sobrang sarap. Tapos isa lang kasi yung binili niya, kaya lahat kami nagkukumpulan kami, nakabilog kami. Yun yung midnight snack namin. Sobrang saya kasi parang na-realize ko na ganun, ito pa lang yung unang proyektong pinagsamahan naming lahat. Pero ganun ka-tight yung bond namin kahit out of the country shoot. Parang nagkaroon na agad ng family bonding within this production, within the film. So ang saya, ang saya nung buong Korea experience namin. Ikaw.
Pinaka-memorable, I think yung... Actually, lahat ng scenes memorable dahil yung mga locations na kung saan kami nag-shoot ay talagang yung mga sikat doon, yung mga very artistic, di ba? So, pero para sa akin, pinaka-memorable yung nandun tayo sa crossing. Yung, yun, oo, dahil romantic siya, buwis buhay, tsaka maraming tao, tapos malamig. Actually, super saya siya. And na-enjoy ko rin yung nagpunta kami ng Itaewon. Na, yes, nag-Itaewon kami. Dahil super fan ako ng Itaewon Class na TV show. So, ayun. <laughs> Yeah.
Bakit buwis buhay, David?
Kasi tumatawid, parang sa scene, kailangan namin tumawid. Eh, may mga cars.
Laging timing na stop.
Oo. So one time nga actually, parang sabi ko kay Barbie, "Halika na, halika na." Tapos biglang nag-green. Ay, sorry, sorry. <laughs>
Ayun, thank you. Di ba?